Ipinatupad na ang taas presyo ng mga produktong petrolyo ngayong araw. Ilang araw din bago matapos ang twenty twenty-three. Abiso o anunsyo ng oil companies, tumaas na ng piso sesenta kada litro ang presyo ng gasolina, piso setenta naman kada litro ang itinaas ng diesel, habang piso kwarenta o singkwenta y kwatro ang iminahal ng kada litro ng kerosene. Ito na ikalawang sunod na linggong tumaas ang presyo ng diesel sa Pilipinas. Ayon kay Assistant Director Rodela Romero ng Department of Energy Oil Industry Management Bureau, ang malaking pagtaas sa presyo ng krudo ay bunga ng pag-iwas ng mga oil company at tanker owner sa pagdaan sa Red Sea dahil sa pag-atake ng mga rebel, uh, liber, rebelde sa nasabing lugar. Batay sa datos ng D O E, umabot na sa eleven pesos per liter ang ibinamahal ng presyo ng gasolina ngayong taon. three pesos at ninety-five centavos per liter naman sa diesel, habang may net decrease ang kerosene na thirty-one centavos per liter hanggang nitong December nineteen, twenty twenty-three. Noong nakaraang linggo, nagmahal ang presyo ng diesel ng ten centavos per liter, habang nag-rollback naman ng seventy-five centavos per liter ang kerosene at hindi gumalaw ang presyo ng gasolina.